Mayroon po tayong public na sementeryo sa Barangay New Pangasinan.
Ah, okay. Ti kamusta ang ah, deployment sang aton nga B P A T S dira, Kap? Kay ti for sure damo gyapon sang mga ah, residente, mga pumuluyo dira iya sa imo ya nga area of responsibility. Kamusta monitoring niyo sini, Kap?
Ay, okay. So, regarding sa B P A T, before man sa November one, before this day, oriented na po yan sila ng, ng ating uh, council, kumbaga, na alam na nila kung ano yung ginagawa nila. And meron po tayong tatlong uh, station, kumbaga, the entrance, the center in sa may Tulay Banda, sa Manipis, sa proper.
Mm.
And then, salamat naman at uh, maganda naman, maganda naman yung daloy ng pagpasok at pag, uh, pag, pagdaan ng mga ating commuters at sa pagpasok ng mga uh, bumisita, dumalaw sa mga mahal nila na nauna nang namayapa sa ating cemetery, sir.
Mm. Ah, okay, Kap. Ah, anyway, Kap, ah, dugang ko na naman nga pala makutanon. Ah, may mga P N P personnel ba kita nga ging deploy dira o kung may nagpadulong dira sa imo nga mga kapulisan para at least uh, augment man sa aton niya nga mga B P A T S dira sa imo nga area of responsibility?
Opo, sir. Ang nagligad pa nga adlaw, ari na sa ari sila diri, no? Nag-deploy na sila diri. Kasi meron na ma, may mga dumadalaw na din, sir.
Mm.
Uh, before before November one.
Mm.
And salamat sa assistance ng ating P N P ng Koronadal sa panguna ng ating C P C. Actually, ang C O P diri sa Gaina, si uh, C O P Pinalgan, na dumalaw din po para malaman niyo din uh, na nagiging maayos din ang daloy ng ating uh, sementeryo kanina.
Mm. Kap, ah, so far may mga untoward incident na bala kita nga uh, nagluntad dira sa imo nga A O R? I think I think mga may mga nagdala ba sining mga matalom nga mga bagay na mga dumilian sang aton nga mga otoridad. May mga na-record na ba dira, Kap?
Ay, sir, yan ang pinaka uh, magandang balita kasi wala po. Ni isa, wala pong nagpasaway na pumasok sa ating sementeryo po.
Hmm.
At salamat sa lahat na dumalaw kasi sumusunod sila sa aming uh, patakaran, kumbaga.
Mm, At least uh, klaro siya, Kap, no? At least wala sang may nag-arise nga mga insidente dira. Sige, tagaan na kaliway, Kap, panawagan mo na lang sa ating mga residente, especially dira sa imo nga area of responsibility sa mga gusto pa gid maglakat as of now kag para sa buwas pang adlaw. Go ahead po, Kap.
Yes, sa gusto pa mag, uh, magdalaw sa inyong uh, mahal sa kinabuhi nga nauna na sa aton, no? Pwede pa rin po kayong dumalaw kasi maliwanag po ang ating sementeryo.
Mm.
Napalagyan po natin ng ilaw. At uh, tahimik naman po. Huwag po kayong matakot kumbaga kasi nandiyan pa. Meron po tayong mga P N P at B P A S na nakadeploy doon until now. Yung sa bukas, kung sino man yung dadalaw pa, no, susunod lamang po tayo sa protocol ng ating mga uh, peacekeepers, kumbaga. Kaya para maiwasan natin yung hindi magandang daloy ng ating pagpasok sa ating sementeryo.